Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagbabalik ni Lonzo Ball sa Chicago Bulls. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga na po ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops hindi makapaglaro si Lonzo Ball sa NBA, especially sa Chicago Bulls sa nakalipas na 3 taon o saktong 1,006 days ay sa wakas, ngayon na nga po ginanap ang pinakahinihintay na pagbabalik nito kontra sa Minnesota Timberwolves. At hindi rin naman nga po binigo ni Lonzo Ball ang kanyang mga fans at ang mga NBA analyst matapos nga po siya magtala dito ng 10 points sa kanyang 4 out of 6 shooting sa field goal at 2 out of 4 naman sa 3-point line sa napakalimitado nga po niyang playing time na umabot lamang ng 15 minutes. Kahit man nga po kakagaling pa lang niya sa injury at kakabalik pa lang niya sa NBA ay hindi rin naman nga po kinalawang ang shooting nito dahil maaga nga po siya ditong nakapagtala ng puntos. Komportable rin naman nga po ito sa kanyang mga ginagawang galaw sa loob ng court na nangangahulugan na wala talaga siyang iniinda pa sa kanyang tuhod. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, hindi nga po biro ang pinagdaanan ni Lonzo Ball sa kanyang injury dahil sumailalim nga po ito sa tatlong klaseng operasyon para maisalba lamang ang kanyang karir sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers sa kanilang last game laban sa Golden State Warriors, ay ibinulgar na nga po ng kanilang head coach na si JJ Redick na magseseryoso na nga daw po ang kanilang team sa kanilang huling dalawang laro sa preseason, especially sa kanilang next game bukas ng umaga kontra sa Phoenix Suns. Sa katunayan, ito na nga daw po ang kanilang magiging dress rehearsal para sa pagpasok nila sa regular season. Kaya ilalabas na nga po nila dito ang kanilang tunay na rotation at ilan sa kanilang mga bagong game plan na kanilang gagamitin sa kanilang mga laro. Kaya iyan nga po ang dapat pakaabangan ng mga fans ng Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, may lumabas nga pong balita ngayong araw mula sa NBA Insider na si Shams Charania ng The Athletic na tuluyan na nga na pong kinonvert ng front office ng Memphis Grizzlies ang two-way contract ng ex-Laker na si Scottie Pippen Jr. sa isang regular contract matapos nga po nila itong papirmahin ng multi-year deal na sinasabing aabutin ng 4 na taon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.